Ayan, rain, rain, go away, come again another day. Rain, rain, go away, come again another day. Nag-uulan talaga. Ay, grabe talaga, kagabi pa, isang, ah, isang gabi na talaga ang ulan dito. Magdamag pala, magdamag, hindi isa. Super, super magdamag na talaga ang ulan dito, guys. So, ayan, lumalakas na naman. Malakas na naman ang ulan, guys. Tingnan nyo, oh. Tapos, ang kuryente on and off, nakakasira talaga ng appliances ang kuryente dito sa Siargao. Masyado ng maano, oh, kawawa talaga. Tingnan mo yung nagmumotor, oh. Wala siyang kapote. <laughs> Estudyante yan siguro, mga college, may college na dito, university or state, state university ang college dito. Tingnan mo, kawawa. Ito yung sasakyan na ang tawag dyan ay, ay tuk-tuk, tuk-tuk, tuk-tuk. thirty pesos ang pamasahe. Pag tuwing sakay mo dito, baka magtatanong kayo. Ayan. Hoy! Hoy! <laughs> Nandyan pala siya. May parang may parang may kakanin. Parang may kakanin na dala. Parang may kanin. Parang may kakanin siyang dala. Hindi siya nagpakita. Hindi siya namimigay ng kakanin. Mandaraya ka, may kakanin ka. Siguro ipapakain niya doon sa mga tauhan. Ah, grabe siya. Hindi man lang siya huminto, may kakanin siya. Na biniga ay nagdala-dala siya ng kakanin. Nakita ko, naka ano siya, nakabalot ng Manila paper. O tingnan nyo, kawawa guys. Pag umuulan, pag wala kang kapote, kailangan talaga bumili ng kapote. Iho, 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 iho. Need mo bumili ng kapote. Ayan, o kawawa, walang helmet. Ay, umuulan, kuya. Ito, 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 ito yung tricycle dito sa Siargao. Ayan, ayan, ayan ang mga sasakyan dito. Ayan ang ginagamit nila. Going, going, going doon yan sa, ano, doon to going sa Sugbalagon. Ito going naman to sa Dapa or General Luna. Yehey! <laughs> Tumitingin ang mga estudyante. Yun, uuwi na sila. Siguro yung mga by subject subject lang sa school ng ng university dyan, State University. Yan, pupunta doon.
Ang ano, ang ulan ay tumahan. On and off lang siya. Parang pabugso-bugso lang talaga guys ang ulan. Pero talagang madilim siya dito oh. Hindi pa sumikat ang araw. Wala pang araw oh. Yan. Wala pa ditong araw. Ayan. Yung ganito yung style dito ng habal-habal. Ang tawagin dyan, habal-habal. Minsan, minsan yan ang pamapapasaheroan na sasakyan dito guys. Yan. Ta, sumakay ka dyan. Minsan tinat, sina, tinataga ako from doon galing sa amin. Ang bayad ko ay one hundred pesos. Ayan no. May mga kalakal siyang dala. Yung tricycle, punong-punong kalakal oh. Mga saging. Maraming saging na dala yung tricycle. Papuntang Surigao City dadalhin. Ibaba, eh, bebenta. Bebenta nila. Yan, may kapote si kuya. Ahay. Parang ano, man. Pumupungasi ang kanyang kanyan usok at mad, maano yun? Oh, tingnan mo madilim. Mm-hmm. Ahaha, at tingnan mo, oh, umuusok ang kanyang parang snow ang ang ano ng ayan, tourist van to car papuntang Sugbalagon yung sumasakay diyan. Para akong nag nagka nag ano lang ako na dito kasi may hinihintay ako diyan dito pag pumupunta ako dito may sina may ano kami, may hinihintay ako puntang Dapa na doon. Punta kaming Dapa guys. Hinihintay namin ang sasakyan puntang Dapa. Habang naghihintay, magbibideo po ako guys, nagbibideo lang. 'Di ba ayan, ayan mayroon ditong tao. Pag dumadaan ako, para kung hello po, kuya. Ayan. Kuya, kuya, koy. Meron pala akong nakitang papaya din dito, oh. Yan, umuulan na naman, malakas na ang ulan na. Tingnan nyo, oh. Ayan, gusto ko yung gusto ko yung yung ano na yan, tingnan nyo yung yung saging. Gusto kong kunin yung saging diyan, oh. Yan, may saging dito na hindi makita masyado, maliit ang ano. Yan, kukunin ko yan mamaya pag uwi yung saging na yun. Hindi ko maano masyado. Yan na, umuulan ulit. Yan. Yan yung may ano, dumadaan dito. Yan, may walang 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 tao sa likod ba?